Kaso lang mga kapapa, medyo maliit siya. Ayan o. Ayan. Good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. Andito tayo ngayon mga kapapa sa Bacolod Silay Airport. So ayan o, paligid natin dito. Ayan. Ito naman ang advertisement din sa babaw. So dito mga kapapa, maghanap tayo dito ng gagamba mga kapapa. So tara, samahan niyo ako dito. Let's go. Okay mga kapapa, dito tayo ngayon sa Bakante lote sa Bacolod Silay Airport. Ayan, dito tayo maghanap tayo ng gagamba dito mga. Oh, ayan oh, mayroon akong nakita mga kapapa. Gagamba oh. Yan. Kaso lang mga kapapa, medyo maliit siya. Ayan oh. Ayan. Kulay itim po siya mga kapapa. Ito, dito tayo mga sa bakante mga kapapa. Dito kasi sa Bacolod Silay Airport mga kapapa. Marami dito mga gagamba. Kaya dito lang tayo. Habang naghihintay tayo ng ating pasahero, tingin-tingin muna tayo. Oo. Hanap tayo ng gagamba dito mga kapapa. Ay, oh, mayroon pa rin. Oh. Dami, oh. Meron, oh. Yan. Dami dito mga kapapa. Dalawa pa lang yung nakita natin gagamba dito mga kapapa. Sa susunod mga kapapa, magdala tayo ng lalagyan. Sa ngayon wala tayong lalagyan dito. Wala tayong dalang lalagyan mga kapapa. Kaya diyan lang muna yan mga kapapa. Malawak kasing bakante dito mga kapapa. At malayo sa mga balay-balay. Ito tayo. Maliit. Dami pang mga maliliit na gagamba dito mga kapapa.
Maliliit pa sila mga kapapa. Doon siguro sa pinaghanapan ko dati, marami doon. Maliit. Siguro mga kapapa doon sa mga tabi-tabi, marami pa doon. Ayun oh. Mayroon akong nakita dito mga kapapa. Kaso maliit. Ayun siya. Yan. Pero okay na yan, pwede na yan. Good size na. Pwede na yan pang ano, panglaban. Ang dami pala dito mga kapapa. Sa susunod magdala tayo ng lalagyan dito mga kapapa. You know, maliit pa siya. Uy, nako. Ang laki ng gagamba mga kapapa. Hirap na. Basta manungay ang gagamba. <coughs> Oh, ayan po. Laki. Laki ng gagamba mga kapapa. Yan lang po mga kapapa. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po mga kapapa. Yan, mayroon tayo nakitang tatlong pirasong gagamba. Maraming salamat po mga kapapa sa inyong pagsubaybay. Thank you for watching. Bye-bye.